Guys, welcome to my vlog again. Ayan. So, our vlog for today is magluluto po tayo ng tulingan na may gata. Ayan. So, ginataang tulingan po. Tapos, gagamit po tayo dito ng uh, Coco Mama Fresh Gata. So, ayan guys. Let's go. Magluluto na po tayo. So, ayan. Siyempre, yung unang-una, lilinisan po natin yung ating isda. And then, ipiprito ko muna siya. Ah, nagprito na po tayo ng ating uh, tulingan. Ayan. Ipiprito muna natin siya para wala talagang lansa kapag uh, ginagataan na natin. Okay, pwede na to. So, ayan na po. Ayan, luto na po yung ating pritong tulingan. And then, naka-ready na po yung ating pechay at meron na rin po tayong siling mahaba na green. At, uh, ayan, bawang, tsaka sibuyas at ang ating luya na pangpatanggal ng lansa. Yung ating uh, Coco Mama Fresh Gata. So, ayan guys. Tara, magluluto na po tayo. Let's go! Let's get started! So, ang una natin gagawin, ayan, magpapainit lang tayo ng ating uh, lutuan. Ayan, ang ating kawali na paglulutuan. Papainitin muna natin ito. So, ayan, pag mainit na, so maglalagay na po tayo ng ating mantika. Painitin din po natin yung ating mantika bago po tayo magigisa. Mainit na po yung mantika, so ilalagay na natin yung ating uh, luya. Ayan. Unahin na natin igisa muna yung luya. So, ayan, isunod na po natin yung ating sibuyas.
And isunod na po natin yung ating bawang. Yan. At igisa-gisa lang po natin hanggang sa mag-golden brown na po. Ayan guys, this time pwede na po nating ilagay ang ating piniritong tulingan. Ayan. May paputok. May nagpapaputok na kaagad. Wala pang New Year. Diba narinig niyo yun guys? May nagpapaputok sa paligid. So yan, gisa-gisa ano na natin ito. Mix-mix na natin yung ating piniritong uh, tulingan. I-mix-mix lang yan para ma-absorb niya yung ating mga ingredients. Yan. Then, maglalagay na po tayo ng tubig. Lalagay tayo ng two cups ng tubig. So, ayan guys, pwede na po natin ilagay yung ating pechay para maluto siya. Ayan. Sabay na natin dyan. So, ayan guys, kung may takip kayo, takpan muna natin yung ating niluluto. Para maluto yung, mabilis lumambot yung ating pechay. So, hayaan muna natin siya mga ilang minutes, balikan po natin yan. After ng mga uh, five to ten minutes, ayan, babalikan na natin yung ating uh, pechay. So, hindi naman siya mainit, din ako gumamit ng uh, pot holder. Ayan. So, ayan guys. Ayan na siya. Ayan, medyo malambot na rin yung ating pechay. So, mag-a-add na po tayo dito ng asin. Ayan. Ayan, add tayo ng konting asin. Ayan guys, tansyahin nyo lang kung sa tingin nyo uh, okay siya. Ayan, tansya-tansya lang naman yan.
Gamit din tayo dito ng konting magic sarap. Ayan. Ayan. Baka naman, disclaimer lang guys. <laughs> Hindi po tayo ano, nag uh, commercial dyan. Ayan. Disclaimer lang po. Pampalasa lang siya. Add tayo ng konting suka or vinegar. Siguro mga isang kutsara, ah, kalahating kutsara lang or ayan, depende sa inyo guys. Ayan o, konti lang yung nilagay ko. Ayan, lalagyan natin siya ng konting vinegar or suka. Kahit anong brand po dyan, basta suka. Ay, pwedeng pwede na. So, ayan guys. Titikman na natin to kung okay na siya. Tikman ko muna kung okay siya bago natin ilagay yung gata. Mm. Mm. Yummy, yummy. So, pwede na natin ilagay yung gata dito. Ayan guys, this time, ilalagay na po natin yung ating gata. Ayan, ilalagay na po natin yung ating Coco Mama fresh gata. Ayan. So, ito na po. O, diba? Ang ganda niya tingnan. Tsaka, ayan, okay na yung kanyang lasa. Masarap siya, malinamnam kasi nakaprito po yung ating isda at wala siya talagang lansa. Walang kalangsa-lansa ang inyong uh, ginataang tulingan. Ayan, antayin lang natin na kumulo. Ayan, papakuluin lang natin ng konti. <clears throat> Ayan guys, hintayin na lang natin siya na kumulo. So, ayan, papakuluin lang natin ng konti lang. Ayan, bago po natin ihain, ilagay po natin yung ating sili haba. Para ano, ayan, hindi ko na siya hiniwa. Pero kung gusto niyo pong ano, maanghang yung inyong uh, uh, niluluto, pwede niyo po siyang putulin. So, hindi ko siya pinutol kasi nga may mga bata na kakain. So, maaanghangan sila. Kaya ayan, ganyan na lang siya.
Guys, luto na po yung ating uh, ginataang tulingan. Ayan. Ginataan sa Coco Mama, gata. Ayan. Luto na siya. So, yan. Ihahain na po natin. Na po ang ating naluto na na ginataang tulingan. Ayan guys. Tara, let's eat na po. Kainan na. Kainan na. Ayan. Thank you so much po sa lahat ng mga nanood. Ayan. Thank you. Ayan, kainan na guys. Ayan, tapos na po tayo sa ating pagluluto ng ginataang tulingan. So, uh, ayan, kung gusto niyo pong matutunan yung pagluto nito, ayan, let's watch po. I-watch niyo lang po yung video ko from the start hanggang sa matapos para matutunan niyo po ang lahat ng ano. Andyan naman po yung mga ingredients niya. So, ayan, masarap siya, promise guys. Masarap ang aking ginataang tulingan. So, tara, eat na tayo. Ayan, kung bago pa po kayo sa aking channel, don't forget to like and subscribe. Thank you so much for watching.